Ready na yung ating sinigang na isda. Yung pampano at saka hipon. Diba? Sarap niyan. Ito, labanos, tsaka sitaw, talong, at saka gabi, kangkong, tsaka yung sahog. And then, ito, mekos-mekos mo lang yan, ensan. Diba? Ready na. Let's cook it. Ready na ang ating sinigang na isda na pampano at saka hipon. Ayan. Labanos or radish. Ano to? Gabi at saka talong. And then, yung ating kangkong na malakasan. At saka yung sahog, kamatis, sinigang mix, ba, 18 pesos pa, oh. Dati 10 lang yan. And then, sitaw. Ready na natin yung ating sinigang na hipon at saka pampano. Let's cook! Ayan. Mekos-mekos lang yan, insan. Kumukulo na. Done! Walang alang okra. Pero anyways, sinigang na rin siya. Yay! That's it! Yan, may sobra. Diba? It's done cooking. Mainit pa. Let's eat! Kain na! Diba? Ang sarap ng hipon. And then, yan. Kainan na.